Hello, what's up? Your best here. Papaano ka nga ba pumipili ng itlog sa pamilihan? Malaki ba dapat o maliit? Medium size ba o extra large? Dahil batid mo ba? Nahabang large at extra large ang itlog na mas pinipili ng karamihan, ang medium o small size pala nito ang marapat mong pagtuunan. Hindi lamang dahil ito ay mas masarap, at mas malasa, ay mas marami rin itong tinataglay na mga pambihirang sustansya. Kaya kung mahilig ka sa mga bago at kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral, ang video ito ay para sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy kung bao ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Lahat tayo ay mas pinipili ang mas malaki, mas malaman, mas siksik at mas mabigat ang timbang. Subalit hindi pala dapat ganyan, lalo na nga kung mamimili ka ng mga itlog ng manok sa supermarket o sa palengke man sapagkat higit pa lang hamak na mas maraming binipisyo ang medium mo small size nito Batid mo ba na ang mga mas maliliit na itlog ay mula pala sa mas mga bata o mga bagong inang manok samantalang mula naman sa mga matatandang inahin ang mas malalaki nang mga itlog ang mas maliit ngang itlog ay nagtataglay ng mas magandang higher yolk to white ratio o mas malaki ang kulay dilaw nito kesa sa kulay puti. Mas malasa rin ang mga maliit na itlog sapagkat mula nga ito sa mas malulusog na mga batang inahin. Samantalang ang egg white ng mas maliit na itlog ay dihamak na mas firmer dahil kumpara sa mas malaking itlog ay mas less watery nga ito. At dahil ang mas may laking itlog ay mula nga sa mga matatanda ng inahin, ang mga shell nito o balat ay di hamak na mas may kumpara sa mga may liit na itlog buhat sa mga batang inahin. Na pinaniniwala ang nagiging sanhi upang maging prone ito sa mga infection at mga bakterya. Kaya naman next time na bibili ka ng itlog sa palengke, ay magdalawang isip ka na sapagkat hindi pala laging size matters. Mas piliin ang medium o small size na itlog, walang stain at may shell na hindi marupok. Ikaw, papaano ka ba pumipili ng itlog sa palengke? Malaki din ba ang gusto mo? Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. Iwan ka naman ang comment sa comment section sa ibaba i -like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Hello, what's up your best here? Bakit nga ba natin inilalagay sa mga halaman ang mga balat ng itlog o eggshells? Marahil ang isasagot mo ay upang magsilbi itong fertilizer o pataba sa mga pananim. Subalit batin mo ba na hindi mo lamang dapat basta-basta ilagay ang mga ito sa halaman? Halika at aking iisa-isahin ang wasto at epektibong pamamaraan ng paggamit nito. Papaano nga ba ang tamang pamamaraan o paggamit ng balat ng itlog? Sapagkat kung minsan pa nga ay makakakita tayo na itinutusok na lamang ito sa mga dahon ng pananim o di kaya naman ay basta-basta na lamang inialagay ng buo sa puno ng mga ito at ang mga pamamaraang ito ay hindi epektibo. Sapagkat ang mga sustansya o mineral na nasa balayan o balat ng itlog ay hindi pa plant ready o hindi pa na decompose upang maabsorb ng mga halaman. Kaya narito at isa isahin natin ang wasto at epektibong pamamaraan kung papaano mo nga ba magagamit bilang organikong pataba o fertilizer ang balat ng itlog. Hugasan ng itlog Mabuting hugasan at linisin muna ang eggshells o balat ng itlog at alisin ang mga natitirang itlog o egg yolk sa mga shell nito. Matapos hugasan ay ibilad ito sa araw upang matuyo at upang ihanda naman sa ikatlong proseso at upang mamatay ang ilang mga bakterya nito gaya ng salmonella. Kapag tuyo na ang mga ito ay maaari mo na itong durugin o i-pulverize gamit ang matigas na bagay o di kaya naman ay gamit ang blender. Bakit nga ba natin kailangang i-pulverize o durugin ang mga eggshells? Ang eggshells ay binubuo ng calcium carbonate. Na siyang secondary o pangalawang nutrients na kailangan ng mga halaman upang maging malusog o healthy. Ito ay nagbibigay tibay sa mga cell walls ng mga halaman na kung sa tao nga ang calcium ay nagbibigay tibay sa ating mga buto. Sa mga halaman naman, ito ay nagbibigay ng sigla at lusog sa kanilang mga cell walls kapag tayo ay magpupulverize na o magdudurog ng mga balat ng itlog o eggshells, lalo na nga kapag ginamitan natin ito ng blender, ay iwasang malanghap ang alikabok at usok nito sapagkat ito ay hindi mainam sa ating kalusugan. At dahil pulverized na nga ang balat ng itlog o ang mga eggshells ay maaari na natin itong gamitin bilang calcium fertilizer. Gamit ang ganitong uri ng pataba o organic fertilizer ay maaari tayong makaiwas sa pagkabansot ng mga halaman o di na paglaki, pagkulubot ng mga pasibol pa lamang na dahon, pagkalagas ng mga bulaklak bago pa nga ito maging ganap na bunga, halimbawa na lamang sa sili o kaya ay kamatis, at ang pagkakaroon ng damage o deformity sa mga bunga nito. Ang mga pino at pulverized na mga eggshells ay maaari mo nang ibudbud sa puno ng mga pananim. Maaari din itong ihalo sa mga lupa na gagamitin mo pa lamang sa pagtatanim. Nakatutulong ito upang mabawasan ang acidity ng lupa at ma-improve naman ang soil drainage. At batid naman natin na ang isa sa mga dahilan kaya tayo namamataya ng mga halaman ay dahil sa overwatering at ang mga pulverized na mga balat ng itlog o eggshells ay makatutulong upang mas madaling maabsorb ng lupa ang mga idinilig nating tubig. Kung sakali naman na mayroon kayong problema sa mga suso o mga snails na makikita mo sa iyong mga halaman, ay maaari ka namang maglagay ng mga dinurog na balat ng itlog subalit hindi pino. Dahil iniiwasan nila ito sapagkat para sa kanila ito ay animoy basag-basag ng mga salamin at iniiwasan nila ito. Ikaw, ano ang ginagawa mo sa balat ng itlog? Diretso na agad ba sa basurahan? Kung isa kang plantita, bakit hindi mo ito subukan? Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Dito na sa best TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa best TV, tayo ay lumibot, hihin na mundo. Pagkalina ng panibagong dunong Mga bagay na sa ay makakatulong